Ano nga ba ang pagkakaiba ng long form video at ng Reels? Ipapaliwanag ko sa inyo mga katiktik dahil meron po tayo ngayong mga bagong followers na nagtatanong po sa akin kung saan nga ba dapat mag-upload ng long form video. Okay? So, ang short video guys, ito po yung tinatawag natin na Reels. At alam ko naman po na alam nyo na rin po kung papaano po mag-upload ng video sa Reels. Okay? So, ito po yung 1 minute or 30 seconds or 90 seconds kung tawagin natin yan. Para makapag-upload po tayo ng video dyan sa Reels ay kinakailangan po na yung mga videos po natin ay hindi lalagpas ng 90 seconds or ng 1 minute. Depende po sa gamit nyo kung profile po kayo or pages. Okay, so malinaw po yan. So marami pong naguguluhan, lalong-lalo na po ang ating mga kapatid or ating mga kapwa content creator na monetize na. Meron po akong case na nagtanong po sa akin before na monetize na po siya sa in-stream ads pero hindi po siya nagkakaroon ng earnings. Bakit? Dahil nga po nalaman ko nang nag-upload po siya na nag-upload sa Reels. So hindi po talaga tayo kikita mga katiktik kung sa Reels po tayo nag-upload ng video pero ang nakuha po nating tools ay in-stream ads. Okay, so malinaw po yan. Magkaiba po ang tools ng in-stream ad at ng ads on Reels. Kung sa Reels ka nagpo-focus, maaari mong makuhang tools ay ads on Reels o ads overlay. So yan po yung lalagyan na ads ni Meta. Okay, so malinaw po yan. So ngayon naman, pumunta naman tayo ngayon dito sa in-stream ads. Okay, para sa mga nag-goal sa in-stream ads mga katiktik, dapat alam po ninyo ito. Okay, dapat po ang videos nyo is 2 minutes pataas para mag long form video siya natin kung tawagin at malagyan siya ng ads ni Meta. Pag seconds lang po ang inyong mga video ay malabo pong malagyan ng ads yan ni Meta. Okay, so depende po yan kung lalagyan nila ng ads o hindi. Pero mas maganda po, required po talaga is 2 minutes pataas or 3 minutes pataas po ang dapat nating i-upload. Madam Tiktik, saan po ba dapat mag-upload? Kung makikita nyo po sa inyong mga profile or sa inyong mga wall, makikita nyo po yan yung what's in your mind. Okay? So, dyan po tayo mag-upload ng ating mga long form video mga katiktik para magkaroon po tayo ng earnings. Once na may upload natin yan mga katiktik sa ating long form video, pwede na po tayong kumita. Okay? So, dapat po i-open nyo po ang inyong in-stream ads kung Kung meron na po kayong tools sa in-stream ads, dapat naka-open po ang ads niyan para malagyan po ni Meta ng ads ang ating mga video. Okay, so maliwanag po yan mga katiktik. Magkaiba po ang ads on Reels at in-stream ads or yung long form video at ang short form video. Marami po kasing nalilito pagdating dyan mga katiktik. So bibigyan ko na rin kayo ng tips mga katiktik kung mag-upload po kayo ng long form video nyo at tungkol po sa buhay nyo ang i-upload po ninyo ay huwag nyo na pong sobrang habaan. Okay, so alam naman natin guys, ang mga tao kapag sobrang haba na ng ating mga videos ay hindi na to tinatapos. Para sa kaalaman ng lahat, ang in-stream ads po ay si Meta po ang naglalagay ng ads at pwede rin tayong maglagay ng ating mga ads dyan. Okay, so pero ituturo ko po yan sa inyo sa susunod natin na video. Karaniwan mga katiktik, depende po kasi ang paglalagay po ng ads ni Meta sa mga lugar na nanonood sa atin. Karaniwan po sa dulo po nilalagay ni Meta ang ads ng ating mga videos. So kung napakahaba po ng video natin, malamang sa malamang hindi na po tatapusin ng mga manonood natin ang ating mga videos. So hindi po magti-trigger ang ads, hindi po nila mapiplay ang ads na yan, hindi kusang mapiplay. So wala tayong magiging earnings mga katiktik. Unless kung nasa 2 minutes pataas lang or mga hanggang 5 minutes, may possible na matapos po ang ating mga videos. Okay? Para naman po sa mga tutorials or para sa mga cooking, ayan. So kailangan talaga natin po ng medyo mahaba-haba para sa mga paliwanag. So nakadepende po kung papanoorin po ng tao o hindi ang ating video sa pagkakagawa natin ng video. Kaya napakahalaga po na engageable, original, quality at authentic ang mga ginagawa nating video kung gusto po nating kumita dito sa in-stream ads. Ganon naman din po dito kay Ads on Reels. Okay? Sa Ads on Reels naman mga katiktik, yung mga ina-upload natin na video, dapat po is quality din, original, authentic, and engageable kung gusto po rin natin kumita dito sa Ads on Reels. Okay? Sa mga ina-upload natin na mga videos. Okay? So, mas maganda guys, i-maximum nyo po ang inyong video na 1 minute pataas. Okay, kung kayo ay mga nag-tutorial, nagko-cooking, dahil wala na pong matututunan sa atin kung ang mga ina-upload natin na video sa Reels ay 20 seconds pataas lang. Required lang yung mga yan sa mga nagda-dubbing, ayan, sa mga nagsasayaw, sa mga nagli-lip sync, required yung mga yan. Pwede po dahil mga entertaining sila. Pero kung ikaw ay nasa linya po ng cooking, travel, mga tutorial, Kulang po ang isang minuto para maipakita natin sa tao kung gaano kaganda ang ating mga videos. Okay, so mga bonus tips ko na yan sa inyo and hopefully sana meron po kayong natutunan tungkol sa long form video at short video natin or sa in-stream ad or sa ads on Reels. Okay, so don't forget to follow Madam Tiktik for more video tips and tutorial. Kung may tanong kayo, PM nyo lang ako. Ikikikikikik!